Hello guys, ari gali ko di sa Plaza sang Lambunao. May duwa gali ko di ka dalagita nga nakita nga kaina pa gayuhom-yuhom sa ila nga duwa. Ambot kung taga diin sila. Pamangkuton ta bi kung diin sa taga diin ang mga duwa ka gwapa nga ni nga cute cute nga gamay nga mga ang malantaw bala na uya-uya pa na sila. Hi, Day! Kagwapa bala sa imo, Day, na salapid pa imo nga ano, buhok. Taga diin ka, Day? Ay, kagwa, ano, kita na kamalipayon gali ka ng bata nga. Taga diin ka, Day? <laughs> Ikaw ya, Day, huya-huya ka pa, Day, pero gakadlaw-kadlaw ka, Day. Taga diin ka, Day? May corn bits pati mo, Day. Be pa, basi pwede ko kapangayo ni, Day. Libre ko ni. <laughs> Ay, uya-uya sila yung mga dalaga sa ano ni man. Taga Calinog kamo, Day? Abaw, naglagaw gali kamo di sa Lambunao, Day. Te, ano mahambal nyo, Day, sa plaza sang Lambunao, Day? Hi. <laughs> Ano mahambal nyo, ga? Malami. Te, basi makita kamo di mga amigo, ga. <laughs> Basi makita kamo di damo di soltero karon, ga. Ah, charot. <laughs> Adi po, ga.